The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time. Oras natin alas sais in punto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat na balita.
Ang programa.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, pito patay sa massacre sa isang panaderya sa Antipolo. Sospek, sumuko na. Pulis na nag-viral dahil sa iligal na pagpasok at umano'y panghaharas sa ilang residente sa Quezon City, naharap ngayon sa patong-patong na kaso. Inagurasyon at turnover ng midterm elections ayon sa isang kongresista. Superstar Nora Aunor nailibing na sa libingan ng mga bayani. At isa pang O P M icon na si Hajji Alejandro na maalam na rin.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po tayo ng Martes, April twenty-two, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naihatid na sa kanyang huling hantungan ang pambansang alagad ng sining at superstar na si Nora Aunor sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Naging emosyonal ang mga pamilya, kaibigan at fans ng batikang aktres. Bago ang libing, nagsagawa muna ng State Necrological Services bilang pagpupugay kay Ate Guy. Ang detalye ng report sa ang detalye ng report kay Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kasing init ng sikat ng araw sa libingan ng mga bayani ang pamamaalam ng mga pamilya, kaibigan at tagahanga ng National Artist for Film and Broadcast at nag-iisang superstar na si Nora Aunor nang ihatid siya sa kanyang huling hantungan. Inilibing si Nora sa Section thirteen ng libingan at katabi niya mismo ang direktor ng kanyang pelikula na Himala na si Director Ishmael Bernal. Bago ang libing, nagsagawa muna ng State Necrological Services bilang pagpupugay kay Ate Guy sa Metropolitan Theater sa Maynila kaninang umaga.
Si Nora Aunor ay naging isang natatanging tinig at namamayaning presensya sa larangan ng pelikula, telebisyon at musika sa Pilipinas.
Mula sa kanyang payak na simula sa Bicol hanggang sa kanyang pagsikat bilang kaisa-isang superstar ng Philippine show business, ipinamalas niya kung paano magtagumpay sa gitna ng pagsubok.
Present ang pamilya at mga anak ng superstar na sina Ian, Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth De Leon. Nagbigay rin ng parangal ang ilang pambansang alagad ng sining sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak. Naghandog naman ng kanta sina Angeline Quinto at Jed Madela at inawit nila ang hit song ni Ate Guy na Superstar ng Buhay Ko. Nagbalik tanaw din sa kanyang alaala ang matatalik niyang mga kaibigan na sina Direk Joel Lamangan at Charo Santos. Bukod sa pamilya at mga kaibigan, dumagsa rin ang mga tagahanga ni Ate Guy upang dumalo sa state funeral. Isa na dyan ang forty-eight years niyang tagahanga na si Pilar. Emosyonal siya dahil ito na ang huling araw na makikita niya ang kanyang idolo.
Siyempre mga senior na kami. Kumbaga sa ano siya yung buhay namin. Siya yung pinag-aaksaya namin ng ano, ng oras, ganun.
Si Roger naman, galing pang Bulacan at lumuwas pa ng Maynila para makita sa huling pagkakataon ng batikang aktres. Bitbit niya ang mga memorabilia at mga alaala na nakasama niya si Ate Guy.
Saka gusto ko magkaroon kami ng picture dahil birthday ko yon. Nakiusap ako doon sa mga bodyguard na pwede bang magkaroon ng picture, makipag-picture kay Ate Guy kasi fans niya ako, birthday ko naman. Yun yung pinuntahan ko siya sa dressing room na sabi ko pwede bang isang shot naman dyan Ate Guy kasi birthday ko. Wala siyang kagatol-gatol na, o sige po, ganun ganun. Hindi ko lang nadala na sa sasakyan yung picture namin eh.
Noong twenty twenty-two, iginawad ng Malacanang si Nora bilang isa sa mga pitong Philippine Culture and Arts figures na binansagang national artist ng bansa. Samantala, idineklara naman ng Malacanang ang April twenty-two bilang Day of National Mourning para sa pagpanaw ni Nora Aunor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kahindik-hindik naman ang sinapit ng pitong individual sa isang bakery sa Antipolo City. Natagpuan kasing nakahandusay at wala ng mga buhay ang mga biktima na pawang may mga tama ng saksak sa katawan. Ang motibo sa krimen, alamin sa report ni Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sumuko na sa otoridad ang suspect sa likod ng pagpatay sa pitong individual sa isang bakery sa Purok uno, Zone eight, Barangay Cupang, Antipolo City. Kwento ng suspect, nagawa lang umano niya ang karumal-dumal na pagsaksak sa mga ito dahil napag-alaman niyang pinagpaplanuhan ng mga ito na patayin siya. Ngunit sa pagsubok ng ating team na makapanayam ito sa kulungan ay tumanggi na itong magsalita pa. At mga kabrigada, nandito nga tayo mismo sa harap ng panaderya kung saan nga ba nangyari itong kahindik-hindik. At syempre ang nakakalungkot na pangyayaring pagsaksak dito sa ilang individual na siyang naging rason din ng pagkamatay nila. At kanina nga sa ating pakikipag-ikot at syempre pakikipag-usap ay napag-alaman natin na kagabi nga daw mga alas onse, eh narinig nga nila itong salitang tabang, pero dahil taga Masbate nga itong halos ng mga taong nasa loob nga nitong panaderya, may ilan na hindi nga naintindihan itong ibig sabihin ng tabang. Pero sa Tagalog nga ang ibig sabihin nito ay tulong. Kaya naman kanina mga umaga ng araw nila totally na na talagang natulungan itong mga biktima na mailigtas, pero sa kasamaang palad ay hindi na nga nakaya pa o hindi na nga naabot pa sa ospital na may buhay sila, at kabilang na nga rito ang isang menor de edad.
Uh, tumawag sa akin yung isa kong tanod na sabi sa akin, "Chairman, pumunta ka dito. Magre-responde tayo." Sabi ko, "Bakit? Ano nangyari?" Merong may dugo daw. Eh, sabi ko, "Sige, pupunta ako dyan." Pero bago ako pumunta dito, tumatawag na ako sa two hundred base, saka sa B P S O, saka sa ano nga, yung ambulance na kailangan dito dahil sabi nga may umuungol pa, may buhay pa. Yun na, pagdating namin, nakakandado sa labas eh. Kaya nanghiram ako ng grinder para mabuksan. Kasi ang mga pulis, na andito na yung dalawang pulis na taga, na ando naka-assign sa seven eleven.
Sa naunang pakikipag-usap naman ng pulisya sa suspect ay binahagi nito na balisong at kutsilyo ang ginamit niya sa krimen, bagamat sa crime scene ay meron pang nakita na panibagong gamit na posible umanong ginamit niya sa kanyang pagpatay. Samantala, tiniyak naman ng pulisya na titingnan nila at sisilipin nila ang lahat ng anggulo at maging motibo sa posibleng nangyari dito nga sa malungkot na pagkamatay ng ilang individual. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Umani naman po ng pagbibigay pugay mula sa mga mambabatas si Pope Francis. Isang araw po yan matapos itong pumanaw. Ang isang kongresista ipinanawagan sa mga kumakandidato sa midterm elections na tularan ng ugali ng Santo Papa. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naging kahanga-hanga para sa ilang mga mambabatas ang katangian ni Pope Francis na ang hangad ay maabot ang mga mahihirap. Sa pagpanaw ng Santo Papa, bumuhos sa mga papuri at pasasalamat hindi lamang mula sa mga mananampalatayang Katoliko kundi maging sa ibang mga relihiyon. Sa panayam ngayong araw, inalala ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong kung paanong inabot ni Pope Francis ang iba't ibang pananampalataya upang isulong ang karapatang pantao.
The global community in expressing our sympathies to the passing of uh, Pope Francis, kasi he's one of the leading voices in I don't know, in pushing for, well, number one is human rights. Um, he's very act uh, before he's uh, becoming a, a pope, he was really active in I don't know, in in interfaith dialogue. Uh, I believe he's very much active in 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 supportive of that, uh, the avenue of creating a um, more humane and more more tolerant world. And Islam is one of those religions na that really pushes for that um, understanding and tolerance among the three major Abrahamic faiths. So,
Mananatili anya sa puso ang pagsisikap ng lider ng Simbahang Katolika na pagbuklurin ang mga Kristiyano at Muslim. Naniniwala rin si Adiong na dapat tularan ng mga tumatakbong kandidato sa twenty twenty-five midterm elections ang ginawang pagpaparamdam ni Pope Francis ng malasakit sa mga mahihirap.
yung mga virtues naman talaga is uh, uh, pinaasahan naman talaga natin na lalo-lalo na pag sa mga politiko, you're serving basically the public eh. And so you have to be uh, not only leader, but yung sinasabi nilang servant leader. Um, we, somehow you really need uh, you, you know, to, to at least man lang to be relatable to the public. And in order for you to do that is you have to really mingle with them. So I guess uh, that quality, the character of the late Pope, uh, it's very, it's inspirational, no? Uh, it's, it's really laying down the groundwork on how public officials and public servants, no matter where you belong, whether you're in the religious sector or nasa government ka, should emulate and maintain and uphold that sense of humility in serving the public, because kailangan mong reachable ka eh. Kailangan kang reach, kailangan reachable ka sa tao, because that's the only thing that would make you effective as a leader.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, limang sunod-sunod na aktibidad ang dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos sa bahaging Mindanao ngayong araw. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimula ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang aktibidad sa bahaging Mindanao ngayong araw sa pangunguna sa inaugurasyon ng pinalawak na Balingoan Port sa Misamis Oriental. Matapos i-unveil ang marker ng terminal building, dumiretso ang Pangulo sa pagtour sa loob ng pasilidad. Sa ekspansyon ng Balingoan Port, nadagdagan ito ng backup area, RoRo ramp at Port Operations Building. Naniniwala ang Pangulo na sa pamamagitan ng upgrade sa pantalan, magdadala ito ng paglago ng turismo at ekonomiya sa naturang lugar.
Hindi maikala, maikaila ang magiging kontribusyon ng Balingoan Port dito sa iyong lalawigan, maging sa karatig probinsya pati. Magbibigay daan ito sa mas mabilis at madaling daloy ng mga produkto at mga tao na siya naman ang magbibigay daan sa pag-uunlad ng kalakalan at turismo sa inyong probinsya at ang mga karatig na lugar at sa buong region.
Sumunod na aktibidad ni Pangulong Marcos ay ang back-to-back launching ng Rice Processing System two Project at Integrated Coconut Processing Facility na sinundan ng pamamahagi ng mga agricultural interventions sa mga magsasaka sa Balingasag, Misamis Oriental.
Ngayong araw, formal nating inilunsad ang Rice Processing System two facility na mayroong isang multi-stage rice mill at apat na recirculating dryer. Sa pamagitan, pamamagitan ng teknolohiyang ito, mapapabuti ang kalidad ng ating bigas, mapapataas ang kita ng ating mga magsasaka, higit sa lahat, magiging madali ang ating produksyon. Inaana, inaasahan natin mapapataas nito ang milling recovery rate mula sa kasalukuyang fifty-five percent hanggang sa fifty, ngayon ay gagawin natin fifty-eight percent. Tungo sa sixty-three hanggang sixty-five percent. Yun ang uh, pinaka-aspirational level natin. Sa tulong nito, bababa rin ang po-, ng post-harvest losses ng halos tatlumput dalawang libong metrikong tonelada kada taon. Katumbas ang mahigit na limandaan at apatnapu't isang milyong piso na kita para sa ating mga magsasaka.
Pinangunahan din ng Pangulo ang pag-turnover ng nasa ninety-one patient transport vehicle para sa Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM na ginanap sa Pelaez Sports Center sa Cagayan de Oro City. eighty-five dito ay ibibigay sa iba't ibang munisipalidad at syudad ng Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte at Lanao del Sur, habang anim naman sa BARMM.
Batid naman nating lahat na kapag kalusugan ang pinag-uusapan, ang bawat segundo ay mahalaga. Ang programa na ito ay sagot sa pangangailangan ng ating komunidad, katuparan ng ating pangako na makapag-abot ng maaga, maagap at abot-kayang serbisyong pangkalusugan sa bawat Pilipino, nasan man sila.
Ito po ay tugon ng pamahalaang handa, mabilis at inyong maaasahan. sixty-eight sa mga nakakatanggap ay hindi pa nagkaroon ng ambulansya, ng patient transport vehicle sa kanilang kasaysayan. Kaya first time na sila magkakaroon ng, ng ganito.
Maliban sa mga nabanggit na aktibidad, nagkaroon din ang Pangulo ng camp visitation at talk to troops sa mga kasundaluhan ng fourth Infantry Division sa Camp Brigadier General Edilberto Evangelista sa Cagayan de Oro City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patong-patong na kaso ngayon ang kinakaharap po ng isang pulis dahil sa iligal na pagpasok at umano'y pangharas sa ilang residente sa Quezon City. Kasunod naman ng insidente, sinibak sa pwesto ang direktor ng Q C P D dahil sa command responsibility. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa viral video na ito, makikita ang isang lasing umanong lalaki na iligal na pumasok sa isang bahay habang hinahanap ang isang alias Dimple. Mga menor de edad ang humarap sa lalaki at hinaras ang mga ito.
Anong warat? Yung mga pulis na ginawa niya ng kwento eh. Ginawa niya ng kwento yung mga pulis. Ang sabi niya sa mga pulis, tinibrehan yung mga adik. Sige nga. Sige, sige.
Sige po.
Oh, sige. Oh.
Sige po, check niyo po.
Hindi, hindi ako la... Oh, kung papanig ako dito, lasing ba ako? Oh, hindi ako amoy alak. Ang amoy alak, yung mga kasamahan ko. Oh, hindi ako alak. Amoy alak. Kaya ako pinapalit dito, kasi para checkan si Dimple.
Oh, sige po, i-check niyo po sa taas. Ito po, tignan niyo po.
Oh.
Kwarto po namin to.
Oh, check, di ba?
Wala pong tao. Sige po, kuya.
Oh.
Kuya! Kuya, huwag kayong ano, huwag kayong ano, kuya.
Hindi ako nananakit. Si Dimple may kasalanan nito.
Pero hindi po kami kasama.
Nananahimik ako sa estasyon, sasabihin niya, may droga dito.
Oh, sige po.
Ayon sa Quezon City Police District, nangyari ang insidente pasado alauna ng madaling araw kahapon sa Barangay Damayan sa Quezon City. Ang lalaking nag-viral ay kinilalang si Police Staff Sergeant Colonel John Marzan mula sa Masambong Police Station two. Kagabi rin, naaresto si Marzan. Depensa ng pulis, si alias Dimple daw ang umano'y nagpapakalat ng impormasyon na siya'y sangkot sa iligal na droga. Ngunit batay sa investigasyon, walang alias Dimple ang nakatira sa lugar.
Ang interview po natin siya, ang uh, explanation lang niya na meron daw nagpapakalat ng text, uh, information report na may involvement siya sa drugs. Kaya ay yung nagpapakalat na Dimple, yun ang hinahanap niya.
Patong-patong na kaso na ngayon ang kinakaharap ng pulis, kabilang ang domicile, slight physical injury at grave threat. Kasama na rin sa kahaharapin nito ang kasong administratibo.
Insidente nito ay hindi lamang nakakabahala, ito'y lubos na hindi katanggap-tanggap.
Nais kong idiin na ang umaresto sa kanya ay ang kanyang mga kapwa pulis, ang kanyang commander at mga kasamahan. Ipinapakita nito kung anong klaseng organisasyon ang N C R P O. Isang organisasyon na handang panagutin ang sarili nitong miyembro upang mapanatili ang disiplina at hustisya.
Kasunod ng insidente, sinibak na sa pwesto ang Q C P D Director na si Brigadier General Melecio Buslig Junior dahil yan sa issue ng command responsibility.
I-relieve po natin si, uh, the district director because uh, of course, uh, as I see it, uh, hindi niyo po, hindi niyo po inireport sa akin kaagad yung uh, pangyayari. Nalaman ko ito dun sa mismong station commander. Tumawag sa akin yung station commander about the incident.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos naman ang motorcade sa Antipolo, nagtungo po si Senador Christopher Bong Go sa Taytay Rizal. Malalang dumaan din ng grupo sa Minor Basilica of Saint John the Baptist kung saan nag-alay po ng panalangin ng grupo para sa yumaong si Pope Francis. Labis naman ang pasasalamat ng senador sa mainit na pagtanggap ng mga residente. Ayon po sa mambabatas, patuloy niyang isusulong ang mga programang pangkalusugan, edukasyon at kabuhayan upang mas mailapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga nangangailangan.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.